Good morning, everyone. Today is Wednesday, November 13. Ayan, nandito po kami sa aming compost pit para manguha po ng compost para gagamitin na naman namin sa aming garden. Let's go! Ipapakita ko po sa inyo kung ano yung klaseng lupa ang aming makukuha dito. Let's go, guys! Akin na rin po ang mga kabataan na naghuhukay po ng compost dito sa aming compost pit. At ganitong klaseng lupa ang aming makukuha dito, guys. Ayan o. So, what do you think, guys? Ito ba ay matabang uri ng lupa or hindi? Kasi ito po ang aming nahukay, no? Ito po ang aming nakuha dito. So, what can you say about it, guys? Is it fertile soil or an ordinary soil? So, para sa akin, guys, this is a very fertile soil kasi ang inilagay po namin dito sa aming compost pit is mga tuyong dahon at mga tuyong damo. So, ilang taon na po to dito kaya ganito na po ang ano, ganito na po nagiging lupa na po sila. Yan. So, that's all. Say thank you.
Thank you.
Ayan, thank you, guys. I love you.